Hoy, grabe
Dalawa.
Dapat sa noo.
Uy, look.
Ala! Wah! Hi! Grabe si J M!
Putang ina.
Hi! Nandito na kami sa Gensan, see you! Aba, ayos.
Hindi naman tuloy ah.
Hindi kami tuloy.
Oo, tama na kami. Nasa Gensan na kami.
Hindi kami tuloy.
Anong Jensen sa Cebu?
Kasi bukas na bukas.
Change I T, change I T.
La!
<laughs> Joke lang.
Ay, sorry. May mapakita ako!
Uy, ang pangit. Pat Lake.
Damn.
Pangit, di ba?
Ala.
Hoy, grabe
Dalawa. Dapat sa noo.
Uy, look.
Ala! Wah! Hi! Grabe si J M! Hoy, maliit lang yung noo ko!
No! Ayoko na! Ayoko na!
Bak- bakit?
It's la. Oy, la.
La. Sabi ko, uy, la. La.
La.
Patingin nga ako ng tattoo mo.
Wait lang.
Tingin?
Tag saglit lang.
Wow! Sino mo? Mac!
Ali, Ali. Yes, Ali.
Sino mo, Mac?
<laughs> Ali.
Ayan.
Ayun o.
Dapat pala to sa noo, pinatato.
Mm-hmm.
Dapat pala dito.
Oo, ano ba yan?
Isang aeroplano sana yan.
Diyos ko.
Ano saan? Uy, grabe ka, Pat.
Ganyan talaga ugali nila, Fyang.
Saan ka, Pat? Nasaan ka?
Bahay. Kakauwi ko lang.
Ba't nasa kotse ko?
Eh, mag- mag-end ako pag pumasok na ako sa bahay. Tulog na si baby.
Ah, ganun.
Sisigaw kami bukas, Fyang, ha?
Anong bukas? Wala namang bukas.
Change I T nga, change I T.
Oo nga, change. Ikaw
Ikaw din.
Oo!
Tio!
Tama na.
<laughs> Tawa lang.
Hi, J M! See you sa Gensan.
Saan? Paano yung gigil, Christian?
Ganito, oh.
Wala, ang cute! Ang cute!
Ang pangit, mukhang chihuahua ay.
Ala! Bunganga mo na, hindi!
Vera!
La.
Lo!
La naman.
Lo!
La.
Lo!
La kasi yon, iba ka talaga yung pandinig ng mga ano sa baba.
Ay, mga dilulo kasi yan.
Ah, dapat
Oo.
Dapat dito.
Binablock yung comment ng ano.
Ala, ala, binablock daw. <laughs> Huli daw, oh.
Okay, I'm out. My fault.
Ala.
And I'm in.
And I'm in.
Um, wala pa
La kasi yon, hindi, ano, love, iba kasi yung pandinig nyo.
Yung sa inyo na? Ah, nandiyan na daw pala, nasa kanila na.
Mag-end live na ako, alis na kami.
Sige, go!
Bye!
Ingat kayo, J M!
Pat, bye-bye!
See you sa Marvel!
See you, Marvel daw.
Ano meron sa Marvel?
See you.
Eh.
Kauhaw.
Ayun, ang babae. Pagod siya.
Hindi mo tayo naman.
Nar. Ayun nga pala, may water dispenser. Alright. Hindi nga ako sasama sa GenSan. Ang kulit. Mag-hi ka muna.
Sup? Madlang pips.
Pagod siya. Nagre-rehearse sila. Hindi ko nga alam kung nasan si Lander. Mamaya. Ha? Ah, nasa biyahe na daw. Kanina pa?
Oo, oh, traffic eh.
Kanina pa daw. Ah, baka maabutan niya kami dito. Sabi ko sa kanya kagabi, punta siya dito eh. Pagpupunta. Yeah. Nakikita niyo siya sa aking live mamaya. Pag nandito siya, mag-live ako.
Wow! Tingnan mo! Mac!
Alin, Ali? Yes, Ali.
Tingnan mo, Mac.
<laughs> Alin?
Ayan.
Ayun o.
Dapat pala to sa noo, pinatato.
Eh, di isang aeroplano
Mm-mm.
Hindi pala dito.
sana yan.
Oo, ano ba yan?
Isang aeroplano sana yan.
Diyos ko.
Isang ano saan? Uy, grabe ka, Pat.
Ganyan talaga ugali nila, Fyang.
Saan ka, Pat? Nasaan ka?
Sa bahay. Kakauwi ko lang.
Ba't nasa kotse ka?
Eh, mag- mag-end ako pag pumasok na ako sa bahay. Tulog na si baby.
Ah, ganun.
Putang ina.
Hi! Nandito na kami sa GenSan, see you! Aba, ayos.
Aba, nauna ka pa?
Hindi naman tuloy ah.
Hindi kami tuloy.
Oo, nauna na kami. Nasa GenSan na kami.
Hindi kami tuloy.
Anong GenSan sa Cebu?
Ala!
Sa Cebu kami nga bukas.
Ano?
Change I T, change I T.
Ala!
<laughs> Joke lang.
Ay, sorry. May babakita ako!
Ang O A, ang pangit. Patrick.
Damn.
Pangit, di ba?
Ala?
Hoy, grabe ka!
Kayo lumapit dalawa.
Dapat sa noo.
Uy, no.
Ala! Wah! Hi!
<laughs>
<laughs> Grabe si J M! Hoy, maliit lang yung noo ko!
Ayoko na! No!
La yun, la.
Ayoko na! Ayoko na!
Oy, hala.
Bak bakit?
It's la. Oy, la.
La. Sabi ko, uy, la. La.
La.
Patingin nga ako ng tattoo mo.
Wait lang.
Tingin?
Tag saglit lang.
Wow! Tingnan mo! Mac!
Alin, Ali? Yes, Ali.
Tingnan mo, Mac.
<laughs> Ali.
Ayan.
Ayun o.
Dapat pala to sa noo, pinatato.
Eh, di isang aeroplano
Mm-mm.
Hindi pala
Dapat
sana yan.
dito.
oo. Ano ba yan?
Isang aeroplano sana yan.
Diyos ko.
Isa na ano saan? Uy, grabe ka, Pat.
Ganyan talaga ugali nila, Fyang.
Saan ka, Pat? Nasaan ka?
Sa bahay. Kakauwi ko lang.
Ba't nasa kotse ko?
Eh, mag- mag-end ako pag pumasok na ako sa bahay. Tulog na si baby.
Ah, ganun.
Sisigaw kami bukas, Fyang, ha?
Anong bukas? Wala namang bukas.
Uy, hindi bukas.
Change I T nga, change I T.
Oo nga, change. Ikaw din!
Ay, Fyang.
Ikaw din. <laughs>
Oo! Ako din!
Tio!
Tama na.
<laughs> Tawa lang.
Hi, J M! See you sa Jensen.
Ay, see.
Saan? Paano yung gigil, Christian?
Ganito, oh.
Wala, ang cute! Ang cute!
Ang pangit, mukhang chihuahua ay.
Ala! Bunganga mo, Lloydie!
Ate Jera.
La.
Lo.
La naman.
Lo.
La.
Lo.
La kasi yon, iba ka talaga yung pandinig ng mga ano sa baba.
Ay, mga dilulo kasi yan.
Ah, dapat dito.
Oo.
Dapat dito.
Binablock yung comment ng ano.
Dito, oo, tama.
Ala, ala, binablock daw. <laughs> Huli daw, oh.
Okay, I'm out. My fault.
Ala.
And I'm in.
<laughs> And I'm in.
<laughs>
Um,
Mm.
La kasi yon, hindi ano, love.
wala pa dito.
Iba kasi yung pandinig nyo.
Nandiyan na.
Nasa inyo na?
Mm.
Ah, nandiyan na daw pala, nasa kanila na. Mag-end live na ako, alis na kami.
Sige, go!
Ingat!
Ingat kayo, J M!
Bye! Pat, bye-bye!
See you bukas!
See you sa Marvel!
Arigato.
See you, Marvel daw.
See you!
Ano meron sa Marvel?